Yeah. <clears throat> Maliit lang.
Ay, ay, buntok, buntok babo.
Okay tayo.
Kenny, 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 Kenny. Ayan, ayan. Ayan. Ayan, ayan. Ayan yung buntok. Ay.
Oo, oh, matas.
Tayo palo na.
Okay, okay, okay.
May batas po tayo na nagpoprotekta sa lahat ng mga buhay ilang, kasama na ang mga ahas tulad ng sawa at kobra. Ang pagpatay o paghuli sa mga ito ay mahigpit na ipinagbabawal at ang lalabag ay maaaring magmulta ng malaking halaga o makulong. Ganun pa man, kapag ang mga buhay ilang ay magsasapanganib na ng buhay ng tao, ay maaari na itong gawan ng karampatang aksyon.
Ah, andito, andito.
Ayan, yan.
Oo, wag mal wag masyadong malapit, wag mas Ay, ulo. Yeah. Ay. Muntik ka na. Muntik na si Mawewe Tuklaw.
Ay, wait, wait, wait. Wait, wait, wait.
O, ngayon.
Kaya kaya daw yan.
Wag, wag.
Kung ang nasabing hayop ay mahuli ng buhay, ay kinakailangang isurrender ito agad sa pinakamalapit na D E N R office sa inyong lugar. Dahil ang pangangalaga dito ay may katapat din na kaparusahan.
Hey, Miss Dilema. Hi, good afternoon. Welcome to Cenro Capas.
So ayon sa batas, ang mga nahuhuling wildlife gaya ng mga Philippine Cobra dapat tina-turn over sa D N R office. So narito tayo ngayon sa D N R Cenro sa Capas, Tarlac, kung saan ito turn over nila Kuya Larry, yung grupo nila sa Tarlac, yung mga na-rescue nilang Philippine Cobra.
O, sukat.
Sukatan mo.
Ano yung metro?
Baka tayo mga makakagat. Hawak mo dyan, padre. Tingnan natin.
Seven feet? Seven, almost seven and a half, ano? Isa na lang siguro. Ayan, o.
Ah, ganda.
That is the cobra, Philippine cobra.
Oo.
Naja philippinensis. Mm. Baka takbo. Ayun na sir, si Haring Zuma.
Ah, hindi ba nakakabalik yan sa may hawak, ano?
Babalik po, sir.
Na-anticipate lang po.
Sir, ano po yung na-witness natin ngayon? Uh, anong tawag dun sa procedure na ginawa natin, yung pag-turnover?
Uh, yes, as you said it, uh, this is a turnover, uh, turnover ceremony uh, para dito sa mga wildlife natin na nahuli ng ating mga kababayan dito sa Tarlac.
Mm.
In accordance with our policy on the matters, uh, Republic Act ninety-one forty-seven, yung Wildlife Act, talagang dapat i-turn over sa mga nearest uh, D N R offices.
Kasi nasa gitna tayo ng mga sakahan, palayan, di ba? Itong uh, ito, no?
Yeah, yeah. Uh,
How does Cenro Capas Tarlac see yung mga katulad nila Mang Larry, uh, sila Mang Suma, ay yung ginagawa nilang pang-rescue ngayon?
yes, uh,
At is, is this something na you see as parang partner ninyo? You, do you encourage that, that type of activity?
Yes, kasi uh, lumalabas kasi ngayon sila yung nagiging partner natin in preservation our, uh, in, uh, uh, protecting and preserving our wildlife. Ano? So sila yung uh, nagkakaroon tayo ng social awareness. Hindi katulad before siguro, lagi lang pag nakakita ka ng ahas, ng ganito, papatayin. They are also very useful sa aming uh, mga responsibilities also. Kasama namin sila. Uh, and we will call them partners talaga din.
Pero ano lang paalala nyo sa mga maaaring gumaya sa kanila na manghuli ng... Uh,
So, ang ano ko lang, siguro may technical capabilities din sila. Uh, katulad nyo, nakita nyo naman kung gaano sila kagagaling. Uh, in fact, talo pa nga nila yung mga uh, officers natin dito sa D N R na Which is, kasi wala kaming kuminsan, kulang kami sa training ng ganon.
bakit po?
Pagpatuloy lang nila, pero they always uh, seek guidance from D N R kasi kami yung proper authority na mag...
Batid po namin na karamihan ay tutol na pawawalang muli ang mga nahuhuling ahas. Pero kailangan po nating tumalima sa batas. Kung hindi, maaari po kaming patigilin o kasuhan. Kapag nagkaganon, hindi na po kami makakapagresponde sa mga humihingi ng tulong. Mas darami pa ang mga madidisgrasya sa mga naliligaw na ahas. Tanging mga taong may kasanayan na tulad namin ang madaling makakatunton sa mga nagtatagong ahas sa kapaligiran. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod na video.
Magkakaibang lugar, magkakaparehong size. Eh, nagkaroon sila ng
Ma'am, this is not a Philippine cobra. This is a king cobra.
Su- Sugad mo. May card ka pa dyan, Joy?
Dami pa nito.
Sa akin nga. Ang ganda oh.